Good morning mga muchacha sa Middle East. Mamahaw ta. Kuan man ni, anong karne nga gibutangan og laban. Gitawag nila nga sakriya. Kani ba mga nang mag-apply tag kuan ba kanang para abroad, labi na kanang mga first timer, kinahanglan ninyo gyud huna-hunaon nga two years maagwanta ba ka na nako ng two years. Nya magampo pud mo nga tagaan mo maayo nga batasan, amo nga maayog batasan, nya maluluyon sa ilang mga katabang. Mao gyud na inyong iampo pirmi sa Ginoo nga tagaan mo kanang kuan ng kalig-on sa kuan ba inyong dughan, malig-on ang inyong dughan nga makaantos og two years. Sa una gani sa Lebanon pa ko, five years walay uli-uli. First timer, walay cellphone, walay wala gyud tanan. Kuan ra kanang ang communication ra kanang suwat. Ang suwat one, one month padung sa Pilipinas nya one month padung gikan Pilipinas padung Lebanon. Mao nay experience sa una. Wa, bawal ang cellphone. Wala gyud cellphone. Mao na tong pagbalik nako twenty fifteen. Okay na. Pwede na mag cellphone. Nga kuan. Pero mao lagi masuko og kanang kinahanglan kuan usa kanang trabaho usa usa ka mag cellphone. Nya kay mingaw kaayo. Magtago-tago magdadag cellphone sa ngadto mag trabaho sa kwarto magdusting dadag cellphone. Mm, suko. <laughs> Magka-trauma gud ko kay diretsoan kag siyagit, nagsige kag cellphone cellphone chat chat niya syagitan ka sa imong amo. Unsa na cellphone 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 na sad ka. Mao na ang karon di na gyud ko magdadag cellphone kay basin. Pero diri okay ra man kaayo ang cellphone. Bisag asa ka padung pwede ra man magdag cellphone. Ay manawag baya na sila kung naay kuan isugo. Okay ra man sila, kuan ra man sila og magdada kag cellphone, pero di lagi bawal magsige pataka kag kuan. Bawal magpataka kag picture.
Picture picture ang kanang kuan ra, ang kanang mo kuan ba, tawag sila og naay order sa gawas imong kuhaon. Mao to nga sa una pagbalik nako twenty fifteen, okay naman ang cellphone. Di pareha atong two thousand two, two thousand, two thousand two hangtod two thousand seven, bawal gyud ang cellphone sa una. Nya di pa gyud pwede ka motawag ug magpada ka kay ikuan ra, pas pakuanon ka, pa tawagon ka, one minute ra, dali-dali ang code number sa imuhang gipada sa Western Union. Mao to igo ra gani maka ingon kumusta, wala na, atangan man ka sa imong amo nga dili ka makachika-chika. Tuara nako ipahungaw sa suwat ni nanay sa una. Nya karon okay naman kay naa na may chat, ako kuan naman Messenger, anay mm, kuan message. Pwede na makatawag-tawag. Mao nang ug magkuan gani mo mga first timer, mag-apply mo labi na sa Middle East, kinahanglan inyo gyud pangutanon inyong kaugalingon nga makaya ka na nako ng two years, makuan ba ka. Unya kinahanglan patig-ahay sa diri dughan, tig-a nga dili ka mingawon. Sige, bye. Wala na, naunsa na. <laughs> Mao na to ha, kinahanglan nga tig-a ang inyong kasing-kasing usa mo mag-apply og katabang.